Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang dapat nga daw pong mag-ingat ang Boston Celtics sa pagdepensa nila sa kanilang kampyonato. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Christian Wood papunta sa Portland Trail Blazers kapalit ni Robert Williams. Marami na nga mga katrops na mga NBA analysts ang naniniwala ngayon na ang Boston Celtics pa rin nga ang mangunguna sa standings ng Eastern Conference sa inaasahang pagkakaroon nila ng record na 61 wins at 21 losses kung saan gaya nga last year dodominahin na naman nga po nila ang ibang mga teams. Maliban rin nga sa pagiging number 1 seed sa East ay naniniwala rin naman nga ang mga analyst ng ESPN na ang Boston Celtics ang magkakampiyon sa darating NBA season. Sa madaling salita, magba-back-to-back nga daw po ang Boston since wala pa rin naman nga silang nakikitang team na tatalo sa kanila next year sa isang 7-game series. Pero hindi rin naman nga sila pwedeng magpakampante dahil hindi nga kagaya last season ay nasa kanila nga ang pressure na madepensahan ang kampyonato. Sila rin naman nga ang itinuturing na team to beat sa darating na season. Ibig sabihin, lahat nga ng mga teams ngayon ay target silang talunin. Yes, pagkakaisahan nga po sila ng mga kupunan at siguradong ipapakita nga po ng mga ito ang kanilang 100% na lakas sa loob ng court. Kaya kailangan nga talaga na mag-ingat ang Boston Celtics para hindi sila matulad last season sa Denver Nuggets. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Christian Wood papunta sa Portland Trail Blazers kapalit ni Robert Williams. Dahil nga mga katrops, sumailalim pa lang sa isang operasyon ang center ng Lakers na si Christian Wood para ayusin ang kanyang injury sa kanyang tuhod na kanyang natamo last season. At ayon pa nga dito, inaasahan nga daw po mawawala ito ng at least 8 linggo o 2 buwan. Sa madaling salita, malaki nga ang posibilidad na hindi siya makasama o makapaglaro sa kanilang darating na training camp at maging sa kanilang mga unang laro sa preseason at sa regular season. At kasunod nga ng pagkawala na naman ni Christian Wood ay nagsuggest na nga ang ilang mga fans na e-trade na lamang ito sa ibang kupunan upang makakuha na lamang sila ng bagong center na kanilang magagamit next season.
Sa katunayan, ayon nga sa isang NBA analyst, possible nga daw po na gamitin na lamang nila si Wood bilang trade asset upang makuha si Robert Williams mula sa Portland Trail Blazers. Ang kaso lang mga katrops, bago pa man nga ito makuha ng Lakers ay kailangan rin naman nga nilang magdagdag dito ng ilang mga future draft pick at ilang mga player upang matapatan lamang nila ang $12 million na average salary ni Williams.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.